Good evening, good evening mga kaantingero. Ibabahagi ko sa inyo ito. Paunahan na lang po at eh, mahigit thirty-five po na katao ang nabigyan ko na. Yung mga hindi pa nabigyan mga kaantingero, ito po yung gift ko sa inyo sa Christmas at saka bagong taon, New Year. Ito po, legit po ito ha mga kaantingero. Ipapadala ko po sa inyo ito, ura-uraga po. Message, like and share lang po. Ito po, singsing po ito. G B I. Pinagsama-sama ko po dito ng tatlong tatlong sulok ng mundo. Tatlong Maria. La, isa langit, isa hangin, isa lupa. Ang laman niya po ito. Tested na po ito kasi tinesting ko na mga kaantingero. It, ito po ang kasama niya, ito at saka ito po. Kahoy po na kamandag. May laman na po dun sa loob niya kaantingero. Ito po. Bali, dalawa na kamandag na krus. Ito pa, ginagawa ko pala itong isa, ginagawa ko mga kaantingero. Yan, ito po yung isa. Ibabahagi ko po ito, ipapadala ko po ito kaantingero. Ito po ay legit. Ito naman po isa ay may, may nagtatangan na. Ganito po ang itsura niya dyan mga kaantingero pagka nagawa. Ayan po. Ganito po ang itsura niya pag nagawa kaantingero. Ito may nagtatangan na po ito. May nakakuha na po kaantingero. Legit po ito, libre po ito mga kaantingero ha. Ito po yung Christmas at saka New Year ko sa inyo. Dalawang kamandag, isang singsing. Yan. Dalawa lang po ito ah. Dalawang kamandag, isang singsing po ang papahamagi ko sa inyo. Tapos, yung isa naman po na kukuha kung meron. Ito po. <clears throat> Nandyan po sa loob niya po ang mutya. Ayan po, lung, uh, nakalitaw po. Yan. Tapos na, may ulik bangon po sa loob niya, kulay itim. May tubig na din ito kaantingero, tubig po ng Biyernes Santo at tubig po ng Manaoag. Ito po oh. Yan. Ayan po. Ayan po siya oh. Gumagalaw po ito kaantingero ah. Legit po ito, ipapadala ko po sa inyo ito kaantingero. Ayan po.
<clears throat> Yung kulay pula, kantingero, ay mutya po iyan ng kawayan. Itong kulay itim ay ulik bangon po yan na buhay. Yan po. Yan. May tubig po yan, kantingero. Nilagyan ko po ng tubig. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Oh. Oh. Ayan po. Ang kasama niya ito, kaantingero, ay ito. Buhok po na gumagalaw. Ito po yung kasama niya, kaantingero. Ito po. Buhok po na gumagalaw. At saka sasamahan ko din po ng kahoy na kamandag. Ito po, iisa lang po la ito. Iisa lang po mga yan. Yan. Bale, tatlo. Bale, tatlo po. Tapos tatlo po ito. Legit po ito mga, mga kaantingero. Eh, pinapadala ko po ito. Legit po. Kung sino po yung makakuha. Yan. Ito po ay Christmas ko sa inyo at saka New Year. <clears throat> Ito naman po yung dasal niya. Ang dasal po ng isang singsing, ito, isang singsing at saka dalawang kamandag. Ito po kasi yung nasa loob niya ay iba po na nilagay ko dyan sa loob niya. Iba din po itong pagkamata niya, kantingero. Hindi pa natapos. Ito po yung dasal niya. Oy, hindi makita. Yan. Malalaman ito, malalaman nyo din, kantingero, ito kung sino makakuha kasi ito isi, ipapasama ko po ito, isesend ko po. Ang may kahulugan na din po ito, kaantingero. Ang sinulat ko na kahulugan niya ay bala man o sa baril, itak man o sa itak, ako iyong iligtas, Panginoon kong Adonai. Yan. Ito po yon. Tapos yung itong kwan naman, itong mutya na ito na dalawa at saka buhok, saka isang kamandag, ito po ang Latin niya. Magkabaliktad po yan, kaantingero ah, kasi guguntingin ko na lang po yan. Ito po. Ang nakasulat naman po ay pangkalahatang proteksyon. Yan. Sa mga riders na nagda-drive, nagmumotor, ito po ang kailangan sa mga negosyo. Ito palang kuan, mutya na ito, kaantingero, ay sa perfect ito po sa negosyo. Yan. Sa negosyo, sa sugal. Yan.
Negosyo, sugal, gabal ng katawan. Ito po yon. Kung papakinggan nyo po aking babasahin po sa kanya, sa Latin niya, matam sa tormitam salum mikam sahur. Hindi ko na po ididiretso. May tatlo pa po na word. Yan. Ito na pong isa, bala man o sa baril, itak man o sa taga. Mm, ako'y iyong iligtas, Panginoon kong Adonai, Traminda insubabit atris mikam sa sator iduna nutambat istutum. Hindi ko na po ibibigkas po ulit. Ito po. Ito po yung <clears throat> tatlo, uh, tatlo lang po. Bali, bali limang tao po. Bali limang tao po yung mabibigyan po ito. Kung sino po yung kan. Paunahan na lang po mga kantingero. Kasi naghihintay po ako ng message. Yung papadalaan ko po kahoy na kamandag at saka singsing dati ay wala pong, bihira lang po yung nag-message sa akin. <clears throat> Ang messenger ko po ay Salom Aripo. Yan. Eh, ibabahagi ko po sa inyo po ito. Ito po ay kwanto, libre po ito. Ipapadala ko po ito. Tested po yung mga nagkan, mga naggagamot. Uh, shout out dyan yung mga naggagamot. Ito po yung kailangan nyo para hindi ko yung po mapasukan sa loob ng katawan. Kasi yung mga iba, mga kantingero, espiritu to espiritu ang nilalaban nila. Wag, wag po. Gamit po at saka espiritu niya. Yan. Gamit ang gagamitin mo, kunwari singsing ang gagamitin mo at saka kamandag, nagtatahang ka ng ganito, yung mga nagagamot. Tapos yung kalaban mo ay espiritu. Yan. Hindi yung espiritu mo at talaga mapasukan ka talaga. Kasi yung mga iba po ay wala pong singsing, kaya napapasukan po. Yan. Salamat, salamat mga ka-antingero. Paki-subscribe and share and like na lang po ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao ng Igorot. Good evening po sa inyo. Ipapadala ko po ito mga kantingero. Legit po ako, legit. Good evening, good evening po sa inyo.